Basta ako nagpe-prepare lahat ng mga pagkain niya, lahat ng mga gamot niya. Yun. Kaya doon. Good morning everyone. Mamamasyal muna ako para bumuo rin ng isang video. Yan. Mag-iikot-ikot muna ako at ako'y last day na dito sa aking pinagre-relievan. Huwebes, darating na yung magbabantay dito at ngayon na lang ang mohado namin ni Lolo itong activities niya. So Martes, Miyerkules, Huwebes, wala. Huwebes, paalis na ako at yun na lang. Salamat na lang dito sa lugar na ito. At magandang lugar naman. Ayan o. May memories din ako dito. Magagandang mga pasyalan. Yan o. So, mamamasyal ako ngayon para mag-ikot-ikot. Oh. Iikot ulit ko kayo dito sa malayo-layo na, mga guys. Ayan oh. Dito sa malayo-layo na iikot ako para at least naman ay makapaglakad-lakad. Hanggang alas 12 pa naman to si Lolo. Ikot ako dito sa magagandang tanawin. Ayan, ikot ko kayo dito sa ikot-ikot mo kuno kayo dito, mga guys. Napakagandang lugar nito. Tahimik. Probinsya siya. Napakatahimik na lugar, malayo sa syudad. Yan oh. Mga tanawing hindi mo malilimutan. Madaming balite, dito lang nakakita ng madaming balite. Bagay naka doon ako sa ibang lugar, daming balite, pero ito maganda to. Oh, mga bata oh. Ayan oh. Eskwela ng mga bata, mga doon. Kindergarten. Kindergarten. Ang akala ko kasi ngayon ay holiday. Yung pala hindi. Kaya may activity si Lolo, may club siya. Yun ang buong akala ko, yung pala hindi. Tuloy ang kanyang activities ngayon.
Mga guys. Kaya yan, bubuo na naman ako sa video para i-upload dito sa YouTube. At 3 araw, 4 na araw na yata ako hindi nakakapag-upload. Kailangan makapag-upload na at baka matagal na naman ulit makaulit. Hindi ko alam sa lilipatan ko kung pwede ako makapag-upload. Kaya wala lang, abangan na lang, abangers na lang. Abangers na lang. Diba? Yan ang kwan dito. Ang ganda. Abangan ko na lang ang sunod na lugar na lilipatan ko kung okay ba siya pag-videohan. Pero sa tingin ko okay doon kasi parang kwan yun. Parang hindi naman village, village to eh. Yun ay parang ang ikakahintulad ko nun sa Manila eh, kuwan. Para siyang nasa Falls Park. Medyo may mga kaya ang mga tao. Kaya ito, pang kuwan ko na to. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Yun na. Pang kuwan ko na. Pang last day ko na sa Huwebes. Huwebes ng alas 5 siguro, aalis na ako dito. At punta ulit ako ng aking destination para magsimula ulit ng aking panibagong trabaho. Hindi ko alam kasi couple yung aking trabaho doon. Papakisamahan ko lang yung si Lola kasi medyo may kakwanan, pero mabait naman siya. Pakibagayan na lang. Pero naman dito. Pero iba-iba itong aking trabahong ito kasi mag-isa lang siya, alone lang siya. Kaya malaya ako. Tapos wala siyang pakialam kahit anong gawin ko. Basta ako nagpe-prepare lahat ng mga pagkain niya, lahat ng mga gamot niya. Yun. Kaya doon sa pupuntahan ko ay yung lola daw ang magpe-prepare lahat. Ultimong pagkain at gamot siya magpe-prepare. Kaya abangan na lang ang susunod na kabanata. <laughs> Yun naman talaga ang kwan dito. Ang init, mga guys. Napakainit ngayon dito. Nasa mga 35 degrees siguro ang kainitan. Oh, kaya ako'y nagsalamin. Nakakasulo ang araw.
Dito, ayun, mga bike, oh, mga bike, bike, bicycle. Iikot ako dito sa isang block na ito. Napakagandang lugar. Dito, may lao na ako dito ng mga taong madami. Dati-dati, ilan ang nakikita ko dito, yun, oh. Kabayan, naka-e-bike. Bug. Ilang pitas na yung kuwan. Ayun, iniwanan na yung dito, oh, sa kanto. Wala nang mga damo-damo, wala nang mga kahoy-kahoy. Naputol talaga siya. Ilang natitirang isang anahaw na yun, oh. Ay, traktora, oh. Di ba, makakabuo ako dito. Magpaikot-ikot lang dito sa isang block na ito. Walang problema. Ang dating ko doon, eh, maaga pa. Ito na may naikutan ka na noon, matagal na. Ay, iikutan ko uli. Para naman madagdagan yung aking videos at mapanood ninyo ang kagandahan ng lugar dito sa Holalang. Avocado, oh. Avocado siya. Gandang lugar to, tahimik talaga siya. Napaka, ano to, ang tawag nito. Nice. Napaka-relaxing place. Kung talagang hanap mo ay katahimikan, relax yung isip mo ba? Nakaka-relax yung isip. Na hindi baga makukuha yung isip mo na mag-aalala ka kung ano. So, tapos sasamyahan ka ng mga sariwang hangin. Oh, diba?
Yan, oh, ganda, oh, ng sasakyang aray. Saka na ang tangkad. Grabe. Ta-na-na-na-na-na-nan. Ta-na-na-na-na-na-nan. Na-na-na-na-na-nan. Oh, di nakalakad-lakad pa ako. Nakaikot pa. Tawarin. Naka-exercise pa ang tuhod ng mamay. Ay, pag doon kasi sa bahay, pag doon, ay hindi din ako makapamasyal kasi hindi ko maiwan-iwan si Lolo. Delikado. Baka datnan baga ng mga anak na mag-iisa si Lolo doon ay sabihin na, "Abay, kinuha ka namin para samahan itong tatay namin bago iiwan mo mag-isa." Ay, ayoko din yung ako ma-question. Ayoko din akong kuwan ng mga anak. Di baling ngayon, iwan ko siya kasi may mga kasama siya doon sa club. Doon sa activities niya, madaming mag-intindi. Kaya doon sa bahay na nandun nga siya sa bahay, nag-iisa namang walang kasama, ay useless din. Ang kuwan ito, mga guys. Ano kayang halaman to? Oh, yan oh. Ang ganda siya oh. Oh. Ang dahon niya parang puti. Oh, ayan oh. Ganda. <laughs> Mga kuwan ang dahon niya, puti. Puti yung dahon ba niya? Kaya yun. May aratiles pa dito, mga guys. Oh, dami aratiles. Ala, kung may bunga lang alin nakapitas. Oh. Mura pa ang aratiles, oh. Mura pa. Kung mahinog lang are, di masarap are eh. Oh, oh. Mura pa. May sampalok din dito. Nag-ari sampalok. Bulaklak. May aratiles. Ngayon lang nakakita ng aratiles. Daming bunga kaya rin mura. Wala pang hinog. Yan daw ay pampakwa ng sugar. Pampababa ng sugar kung masugar ang katawan mo. Kaya wala pa nang hinog. Bubot pa. Bubot pa sa dilang botbot.
Oh, ilan na? 10 minutes na. Mag-11 minutes na ang kwan ko, mga guys. Di makakabuo rin kahit 20 minutes, di ba? Karamihan naman ngayon mga hanggang 25 o 30 minutes ang video. Nakakuha ng paroorin pag isang oras na. Kakapanawa na. Kaya enough na yung 20 minutes. 22 minutes, okay na. Ikot lang siya dito sa isang block na ito. So, dito tapos na. May halaman dito na binalutan ng plastic ng kulambo. Hindi ko alam kung ano ari, inaalagaan siguro. Binalutan talaga siya. Ay, mangga! Mangga siya, ang dami. Ah, doy. Dami mga buko ng mangga. Mangga, hoy! Oh, bayabas. Olive tree. Ito pa. Oh, di ba? Ito, tatawid na ako. Ito kayang lugar na ito, ito kayang along the highway na ito, ipasa ang pagkahaba-haba. Diretso-diretso eh, oh. Yun, oh. Dito na ako. Ayun, nilikaw. Ang gagawin ko naman dito ako sa Malilaw. Dito ako sa kabila, Malilaw. Ang daan. Di ba? Yan. Ayan, ang harapan ko. Oo. Malilom din ay sa kabilang side na aray. Oo. Hindi kaganda ng doon. Ay, saka na. Saka na autobus. Ito yung bus stop. Bus stop nila dito. Oh. Bus stop nila dito.
Dami dito mga tuyong kuwan, oh. Prutas. Oh. Uga na siya, dry na. Dry, uga, tuyo. Ano pa? <laughs> Yabes. Yung mga sa Hebrew eh. Ang dry ay yabes sa Hebrew. Sa Tagalog naman ay tuyong-tuyo, ugang-uga, Bisaya. Ugang-uga. Ugang-uga siya. At malapit na uli ako, 14 minutes na. Oh, diba? Saan ka pa? Nakabuo ng isang video sa palengke. Umikot lang dito sa kalye. Oh. <laughs> Kaysa umungkot ako doon, wala akong ginawa kundi umungkot. Ay nako, nakakapagod na mag-ungkot kaya. Pagod na, sawa na ako sa kaungkot. Dito ganyan ang buhay, mga guys, ungkot. Babayaran ka mag-ungkot laang. Nakakasakit na ng bayawang. Ikot ako ulit dito. Punta doon. Oh. Ay, kuwan pa naman. 15 minutes. Hindi, may 5 minutes pa ako. Mahigit pa. Sa parking ng supermarket. Diba? Dito. Nakakatakot dito pumasok sa mga ganyang park. Yan o, private property na nila yun. Dito sa kalsada, okay lang dito. No problem. Ay, sa super pala to. Walang super, oh. Ito, tulad nito. Pwede na ako mag-vlog. Doon na ako. Ikot ako doon, papunta doon. Mas maganda. Doon, sa may kakahuyang iyan siguro. Mas maganda nito. Doon, doon na, sa dulo na yun, oh.
Along the highway, along the cars, along the highway. Ayun, oh. Halintulad nung aking kuwan, nung aking van. Kaya lang may ulo yun. Doon. Yun na. Pwede ako din eh kumuha. Oo nga. Pwede na. Diyan ako mapunta. Yan. Kasi din ay parking ng kuwan. Parking ng super. Yan, di ba? Mga supermarket. Ayan. Naligaw na si Ka Junskie. Hindi na maintindihan kung saan papunta. Oh, ay malapad na park to ah. Tingnan naman mga guys, oh. Malapad ng park. Mga baliting mayayabong. Oh. Yan siya, oh. Diba? Oh. Pero ang lusot nun sa supermarket. Ang lusot nito. Pinaikot-ikot lang. Dito ako sa kabila. Diba? Akyatin. Oh! Ano na? Akyatin are ang tuhod. Exercise din to, malaking tulong to mga guys sa akin. Kasi kailangan ko din talaga to. Exercise, ano. Oh, 18 minutes na, di ba? Mazal tov. Oh, di ba? Saan na ito? Yung kabila na yan, supermarket na. Huh. Ngayon, dito na ako magsushortcut para tumawid doon sa club ni Lolo. Ito, tindahan dito. Yan. Oh, ha? Di ba? Ayan. Dito na ako. Ang init. Grabe.
Ang init, init. Ang init, init na. Diyan pala ang tawiran. Dini. Para tawiran na rin. Tawid ako din eh. Bago maupo dun sa kabilang iyon. Para magpahinga. Then, oh, ito da. At dito ay magpapahinga muna ako. Oh, 20 minutes and 23 seconds. Oh, tuloy na lang doon sa pinagmulan ko. Sa park, doon ko i-end yung aking video para malinaw. This 21 minutes, tapos may video pa ako kanina. Oh, di ba? Nakabuo. Yan, nakabuo. Nandito pa yung isang kuwan. Di ba? Yun. At yan mga guys, hanggang dito na lamang ang aking video at panoorin nyo ang aking upload ngayon. Maraming salamat po. Magandang buhay sa atin lahat.